Matapos ang kontrobersyal na isyu ng pananakit, humingi ng tawad si Jam Ignacio sa kanyang fiancée na si Jellie Aw. Sa isang panayam, inamin ni Jam ang kanyang pagkakamali at ipinahayag ang kanyang matinding pagsisisi sa nangyari. Ayon kay Jam, hindi lamang kay Jellie siya humihingi ng tawad, kundi pati na rin sa pamilya nito at sa lahat ng taong nagmamahal sa content creator at D J. Sa mga kapatid, sa mga kaibigan, heto, heto ako haharap sa inyo. Humaharap na humihingi ng taos-pusong sorry, lalo na sa family ni Jellie. Ma, sorry ma, anya. Pinabulaanan din ni Jam ang mga ulat na siya ay nagtatago sa mga otoridad. Anya, handa siyang harapin ang kaso isinampa laban sa kanya sa National Bureau of Investigation or N B I at hinihintay lamang ang tamang pagkakataon upang gawin ito. Sa kabila ng nangyari, umaasa pa rin si Jam na maipagpatuloy nila ni Jellie ang kanilang planong pagpapakasal at magkaroon ng sariling pamilya. Han, alam mo kung gaano kita kamahal. Alam mo kung paano kita protektahan at bantayan. Sorry sa mga nangyari. Pinapangako ko sa'yo na hindi na mauulit ito. Mahal na mahal kita, dagdag niya. Ayon pa kay Jam, nagsimula lamang ang lahat sa isang hindi pagkakaunawaan na humantong sa insidente. Inamin niyang dala na rin ito ng matinding pagod, ngunit hindi niya ito ginagawang dahilan o pagbigyan katwiran ang kanyang nagawa. Tao lang din po ako, napuno lang din siguro ako, na hindi ko sinasabing tama, pero hindi ko ito itotolerate. Humihingi ako ng tawad, pahayag niya. Sa kasalukuyan, hindi pa nabibigay ng opisyal na pahayag si Jellie Aw tungkol sa paghingi ng tawad ng kanyang fiancé.
Sa mga kapatid, sa mga kaibigan. Um, eto, dito ako uh, haharap sa inyo, humaharap na uh, humihingi ng taos-puso na sorry, sorry, sobrang sorry. Um, lalo na sa mami ni Jellie. Ma, sorry ma. Uh, alam niya na mahal na mahal ko si Jellie. Tao lang din siguro ako, sir. Baka, baka napuno lang din siguro ako na hindi ko sinasabi na tama, pero hindi ko hindi ko para i-tolerate na na gawin ulit. Humihingi ako ng tawad. Pasensya na talaga. Sorry, sorry. Sorry sa lahat. Alam mo yan kung gaano kita kamahal. Alam mo yan kung gaano kita protektahan, bantayan. Sa lahat ng ginagawa mo, lagi ako nakasuporta sa'yo. Sa lahat ng gusto mong gawin sa buhay, nakasuporta ako palagi sa'yo.
Sorry um, sa mga nangyari. Pinapangako ko sa'yo na hindi na maulit to. And then sana, bigyan mo ng pagkakataon na ayusin natin tong pareho ng, ng pribado na sa ating dalawa. Alam ko naman na at alam mo din na mahal natin ang isa't isa. Madami tayong gustong gawin, pangarap, na sana maayos natin at matupad natin. Yun lang naman sana. Mahal na mahal kita. Alam mo na gusto ko ikaw na yung makasama ko talaga. Nagmamakaawa ako sa'yo. Um, sana ayusin natin to. Sorry, sorry sa lahat. Sorry, sorry. Sobrang sorry. Hindi na mauulit. Pangako ko yan sa'yo.